Going to hospital because um my tooth is hurting, and that's why I'm going to hospital.
Wow.
Few moments later.
Hello po! Nandito kami ngayon sa taxi. Magpapacheck up kay Jela sa hospital. Masama daw kasi ang pakiramdam niya, yung lalamunan niya. Para maagapan, pinacheck up ko na. At eto na siya sa hospital.
Nice.
Excited siyang pumasok. Oh, nagtatakbo pa. Ay, naku, Jela talaga. Ayan, behave naman siya sa elevator kasi sa third floor yung clinic.
Wow.
Nandito na kami sa clinic. Excited siya magpa-check up. Ayan, nakaupo siya. Antayin daw niya yung doktor kasi wala pa. May pahiga-higa pa siya.
Oh yes.
Oh, di ba? Maarte talaga itong batang. Siyang bata sa loob. Nilaro-laro niya. Ang kulit, ginawang playground yung loob ng clinic. Ay, naku, Jela ka talaga. Ito, gusto pang buhatin niya yung bata. O, tinitimbang niya, bubuhatin niya kasi edad lang naman niya yan.
Oh my God.
Ang kulit, kulit, kulit. May nakilala naman siya, nakipagtsikahan.
Yes!
At ayun din, sumayaw-sayaw. Feeling niya concert niya kahit walang taong nanonood sa kanya, sumasayaw yan. Ay, naku, ang kulit-kulit talaga pero ang cute-cute talaga nitong batang to. Eto na, nagmamakaawa, gusto gumala, hindi ko pinayagan kasi hospital nga. Ang kulit. Nakakulitan niya, tinaguan ko at nakita niya ako, na-miss daw niya
I miss you.
I missed you.
ako. At ito, ang kulit pa rin, kala niya naglalaro lang kami sa hospital.
Hala.
Tignan mo, oh, hide and seek pa daw kami.
What?
Ang kulit talaga.
I got sick, huh?
Hindi maintindihan ng hospital talaga. Bata talaga.
I'm sorry.
Ito siya, kinantahan ako. Kala niya madadaan ako sa kanta, napagalitan kasi.
Don't.
Kaya kinantahan na lang niya ako. Ang kulit, kulit, kulit kasi. Ay naku, Jela. Ako talaga, puputi ang buhok ko sa'yo. Ganito siya pag napapagalitan, kumakanta para madaan ka sa lambing. Biglang may dinala siyang kaibigan. Oh, wow ha.
No, sit down with me. Sit down.
Pinakilala pa talaga sa akin.
Look, Mommy, my new friend.
Oh my God.
Tell Mommy what's your name.
Ayan, nakahanap din siya ng kalaro.
I'm Joseph. Um,
Makulit din. Parehas kasi sila nag-i-English, oh.
and about your name. Tell Mommy your name.
Ay nako, pero ang sarap tignan.
And I'm
Ang cute-cute nilang dalawa.
What's your name? And then I'm Danik Ella Khan.
Makukulit nga lang. Ay nako, Jela, nakahanap ka rin ng kaibigan dito sa hospital.
My name.
Kahit saan mapunta talaga, masyadong friendly itong anak ko.
And I doing it. Um, then I And one time. And my school day, lots of this of everything. What?
Yeah, sit down there.
No, hey, my
<laughs> Pinaalis ang mommy.
Pinaalis ba naman ako dahil sa kaibigan niya?
What?
Ay nako, Jela, bata ka pa, hindi pa ako handa sa ganito, char. Yun na nga, ginawang playground yung hospital, ang kukulit.
I'm not
A few moments later.
I am the teacher and my brother. I am the teacher. Hiding.
What? Hiding! Your energy is hiding.
Yeah.
Let's walk. Oh, ang layo pa ng S M. Lakarin namin yan.
Ah, not that far.
Yeah, it's so far pa.
Not that far. And then
Oh?
Ito na, nagrereklamo ang layo daw, nakahide na daw yung energy niya sa loob ng katawan niya. At saka walang payong, ang init-init, nagrereklamo. Nakakaawa nga eh kasi napagod na naglakad pa malayo, ang init-init pa. Pero wala akong magawa, hindi ko naman siya makarga. Eto na kami sa labas ng S M, papasok na kami. Excited na siya. Kahit pagod yan, excited pa rin siya. Papasok na siya. Eto na, mangungulit na sa loob ng S M.
Yes!
Yan na, naglalakad na kami. Oh, ang layo pa naman, nasa dulo pa yung playground. Kaya ang layo ng lalakarin namin.
Why your energy is hiding?
it's, it's not hiding in my body. Huh? But that's fake people. Mommy, look me, I'm holding a ball.
Yeah. Wow.
Oh, this is not tired because we got that one.
Oh, look, why?
What a good music. What a good music.
If mag good music.
My feet is tired.
Tired na? You need one dress?
Oh, yeah. It's not heavy.
Yummy. It's not heavy.
Uh-uh, too.
It's your favorite?
My favorite Look at it.
What's that? What's that? Yeah, it's a giant.
I'm bigger.
Is that your friend? Jela, is that your friend?
Where?
That giant.
Oh no, lion did not in my list.
Huh?
Lion did not in my list.
Oh my goodness.
Nung nakita niya yung lalaki, yung bata, ayan, kuya, kuya, kahit sinong batang makita talaga, friend niya. At nakita niya yung City Buffet, ayan, nagpa-picture siya. At ayan na nga, kahit saang display na daanan namin, gusto niya kunan ko siya ng mga video, picture, para daw makita ng mga friends niya kasi vlogger daw siya, oh. Ang cute-cute talaga ng anak ko. Ang sarap magkaroon ng anak na ganitong kabibo. Diba? Oh, diba? Kahit ano, game siya. Kahit saan pumunta. Pero excited siya sa playground <laughs> kaya iniwanan ako. Nako, nako, nako. Ayun. Nakarating na rin kami sa mga playground pero naghahanap kami kung saan yung mas maayos. Diba? Ayan, oh. Naghahanap kami kung saan ko siya ipapasok. Pero ang nagustuhan niya, dun sa may mga balloons. Ayan, titingin pa siya. Nangungulit. Na, nakarating din kami, may napili din siya. Kaya pumasok agad kami. Excited siya maglaro. Ito na nga, hindi makapag-antay, gusto na pumasok agad. Siyempre, magbabayad muna ako bago siya makapasok. Kaya antay lang anak, makakapasok ka rin. Na nga, nakapasok na nga kami. Ang saya-saya niya. Ang dami niyang pinagagawa sa loob. Guys, abangan niyo na lang. Iba po yung video namin sa playground kasi masyadong mahaba. Okay, panoorin niyo na lang doon. Pero ito, makikita niyo pa rin naman yung mga paglalaro niya. Diba? Ang kulit niya. Ang cute-cute. Ang sarap panoorin. Siyempre, ang mami nag-aantay lang sa gilid, taga-video lang. Bantay-bantay, baka mapilayan. At least nandyan ako. Dito muna ako. <laughs> Sa tabi-tabi lang, taga-bantay sa makulit kong anak. Ang sarap talaga panoorin yung anak mo na masaya siya. Pag masaya ang anak, masaya na rin ang magulang. Ganyan talaga tayong mga magulang, lahat gagawin, sumaya lang yung mga anak natin. Diba? Yan oh. Tuwang-tuwa siya. Kasi ang kasayahan talaga ng mga bata yung makapaglaro.
Eto na, ang ganda-ganda oh. Ganda talaga ng anak ko. Siyempre, pag nanay ka, ang pinakamaganda sa'yo yung anak mo. Ito na nga, laro pa rin siya ng laro. Oh, tignan niyo, oh, bumabaliktad pa. Buti na lang nakita ko at napigilan ko. Diyos ko, kaya kayo, babantayan niyo talaga mga anak niyo pag nasa playground, ha? Oh, ayan na naman, oh. Napaka-hyper niya pagdating sa palaruan. Naku, kaya binabantayan ko talaga. Ang daming pilay nito ata. <laughs> Buti na lang, matibay yung mga buto. At katapos po nitong video na to, huwag niyo pong kalimutan may part two pa to ha. Kasi ang haba, ang daming kakulitan pa niya. Hindi kaya ng isang video lang. <laughs> Abangan, katapos nito, huwag kalimutan abangan yung another video namin. Ito na siya oh, ang kulit-kulit oh. Wow! Oh, tatalon-talon pa yan. Diyos ko, masyado ko dyan siya binantayan kasi nga baka mapilayan yung mga bata. Pag naglalaro ng ganyan, naku mga mamis, bantayan nyo talaga kasi baka mapilayan. Ako binantayan ko talaga siya dyan, oh. Kasi ang daming mga bata, tatalon-talon, minsan naiipit yung anak ko. At ito na nga, tapos na kami sa playground, nauhaw siya, uminom muna siya ng tubig. Abangan po ang susunod. Salamat!